Parang ano yan, parang sinabog yung bunga niya. Okay, Larry. Ganda oh, parang sinabog yung bunga.
Hanggang saan yung kay Bilog? Hanggang dito. Eh, ito kanino to?
Magaganda pala. Magaganda pala yung melon nila dito, mga kabukid, eh, no? Sa mga kaibigan natin.
Oo.
Harmony, ang breed nito. Ang lalaki. Ganda nung dahon. Dito natubig, no?
Ah.
Di na natubig.
Tubig yan.
Hindi, ibig sabihin yung, but yung, yung sa akin na ano, natubig, nag ano, nag, nagbaltik. Nasira yung dahon nung sa akin. Ito, magaganda yung sa kanila. Ang lalaki nung ano nila. Bunga. Kaso, pag sumobra sa dalawang kilo, segunda, ano?
Ano, nakatago yung sa akin sa damo, hindi, hindi ko
Ganda yung halaman nila dito sa mga kaibigan, mga kaibigan ko dito, mga kabukid. Maganda pa yung dahon ng ano nila, nung nung melon nila, oh. Lalaki na pala, oh. Lalaki ng Harmony.
Okay.
Harmony ang breed dito, oh. Harmony, oh, naka, parang ano yan, parang sinabog yung bunga niya. Okay, Larry. Ganda, oh, parang sinabog yung bunga. No.
Ganda niyan.
Mga Harmony ang breed dito, mga kabukid. Di ba pag sumobra ng laki to, segunda. Ano, ano yung ano nito?
Segunda.
Ilang kilo dapat?
Nalalakas na.
Dalawang mahigit.
D- dalawa lang, dalawang kilo. Pag sumobra sa dalawang kilo, segunda na. Pwede.
Eh, kumpor conforme sa pag-usap ng buyer.
Kasi may ano to eh, may, may limit lang yung laki nito, mga kabukid. Pag sumobra, segunda.
Oo.
Pa, ang ganda daming bunga pala nito.
Ito siguro, dalawang kilo to. Hmm. Ay, ito mga mahigit.
Mga magit isang kilo.
Oh.
Dali, palang eh dadalo.
Merong manok.
Lalaki.
Kaya ako na kanitong dadalo. Kaya ako na
Parang palang ano to, parang sinabog mo yung bunga
dadalo, binata ka.
Sa akin, naka,
nito ah.
Punta tayo sa Gawero.
nakatago sa damo to.
Ang ganda. Yung sa akin, nasira yung ano, yung dahon, natubig.
Eh, yan din, natubig yan, oh. Ayun pa yung Robin namin, ano?
Pero kaganda nung dahon sa inyo.
Eh, ginagamit ko rin pampakapal ng dahon.
Nagbaltik yung sa akin eh.
Ginamitan lang namin ng Florida Green.
Hindi, hindi mo yata ini-spray ng Florida eh.
Hindi, nag-spray ako, Florida Green. Parehas lang gamit natin, di ba?
Ah.
Yan o.
Lalaki oh. Sa akin, nadaming nasira. Ang daming na ano, na nagkalutis.
Sa akin, ang umano, di paktong.
Dami, nakalanad yung bunga. Ang ganda kasi ng baging. Ang ganda pa ng ano eh. Ang, ang ganda pa ng dahon tsaka baging eh.
Wala rin, magpapilok na lang yan.
Mapapalaki yan. Dami mga kabukid oh.
Hindi nga namin nakalain sa apat na ulang matindi na dali niya na yan yung paka, ano yung pakana.
Daming pagsubok ano. Ganun talaga.
Ah.
Ganyan na lang ginawa namin diskarte.
Kasama yan sa buhay natin.
Ito.
Hindi na, hindi namin
Dami, nakalatag. Ano ang sa'yo mo, Kuya Pedi? Makukuha yung gastos.
O, sobra dyan.
So, sobra ano.
magkano ba gasto?
Magkano gastos mo dyan, Bilog?
Mga nasa twenty-five.
twenty-five lang yan.
Oo.
twenty-five, ilang ano to? Ilang puno to?
Na? Bali, ano yan, anim na lata.
Ilang puno? Anim na lata na Harmony. Eh, yung sa isang lata nito, ilan ba yung ano ito? Kamukha lang ba ng dulce ito? Kamukha lang four hundred fifty pieces.
Ama, oo, oo, oh, magkasing dami na.
Oo. De, il, anim na lata.
Kaya lang mas malakas sa
Nasa mga two thousand plus na puno to. Ang gastos niya, twenty-five thousand mga kabukid.
Hanggang pinakamatas dyan, two five. Puno.
O, two five na puno.
collapse yung iba eh. Nag-collapse yung iba. Ito yung mga pets, nagro-robin pa kami dyan. Ayan, pakanal ano ha.
Ginagamitan pa namin ng robin yan. Nagpapatapon kami nung nakaraang tubig yung mga halos yung mga puno niyan, may mga tubig din.
Sa akin, nakatago sa damo.
Yan ang kayo inama. Pero kung pa ko yan, wala na yun.
Wala.
Uh, mas malakas kasi yung ano, malakas yung melon sa tubig kaysa sa pakwan.
Milon.
Yung pakwan ni Campedi, wala. Na, na, na maalam na mga kabukid, nalunod.
Patay!
Malaki nung